Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Plete sa mga depasahero nga salakyan magasaka sa piso sugod sa Domingo. Malayo man ini sa hinyo sang pila ka mga transport sector pero ginapasalamatan sa gihapon sang mga driver. Yari ang report. Naglakat na lang halin sa flyover sa Magsaysay Street pakadto sa Bacolod City Police Office ang mag-abyan nga Milka Makalala kag Marivic Tonogbanwa agod nga makakinot sa plete. Nakibot sila sang mahibaluan nga magasaka na naman sang piso ang plete sa mga traditional kag modernized jeepney sumugod sa Domingo.
Di kami mo, sir. Lakat lang namon gani ito wag sir kay
Para budget sang
Para budget sa lakat-lakat.
Oo, sir.
Wala man ta mahimo, sir, kay gasaka man gasaka.
Oo, adlaw adlaw kami sir galakat.
Oo. Oo.
Galakat kami adlaw.
Kay ga pa eskwelahan.
Isa, sir, ko ay na gid, ginalakat na lang kay lapit man lang ako, marap man ako sa Kapitol mo.
Mm, dulong. Oo. Ang manugbaligya nga si Maricel Valdevia nagagasto sang one hundred fifty pesos nga plete halin naman sa Barangay Alig sa Banwa sa Murcia agud lang mamaligya sang produkto nga buko juice kag bukayo sa Bacolod City Government Center. Suno sa iya, wala siya sang may mahimo kung magsaka pa gid ang iya gastuhon sa plete kada adlaw.
Oh, hindi man. Hindi na.
Mm.
Ate, ano, na basta may baligya lang tito, okay man.
Mga baligya lang. Pero ang jeepney driver nga si Ronilo Datuon, bisan paano, nagapasalamat nga halin sa onse pesos nga regular nga plete, may dugang nga saka sa plete. Ilabi na karon nga wala man untat nga binula na nga nagasaka ang presyo sang krudo kada semana.
Hmm, isipon gid, hindi gid man nakakuan galing kay ti wala ta mahimo mo man ang hatag sang L T F R B.
Piso, pero ayan maka ano na ni Simon ang
O piso. Ka dugang-dugang na eh.
Halin sa katorse pesos mangin kinse pesos naman ang regular nga plete sa mga modernized jeepney. kwatro pesos tubtob lima ka pesos nga saka sa plete ang ginhinyo sang nagkalain-lain nga transport group sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Pero piso ang naprobahan nga provisional fare increase samtang ginatun-an pa sang ahensya ang ilang request. Nagapahanumdom naman ang L T F R B sa mga driver kag konduktor nga ipasiguro ang paghatag sang discount sa mga senior citizen, P W D kag estudyante nga pasahero.